Ang Renaissance. Naging sentro ng malaking pagbabago sa daigdig ang Europa noong modernong panahon. Balikan natin ang kaisipang lumaganap sa gitnang panahon sa aral ng nakaraan, ating balikan. Tukuyin ang tamang sagot. Siya ay isang mandirigmang nakasakay sa kabayo at nanumpa ng katapatan sa kanyang Lord. Knight. Isang sistemang pang-ekonomiya kung saan ang mga taga-bukid ay nagbibigay ng serbisyo sa isang pyudal na hari, pinuno o may-ari bilang kapalit ng proteksyon. Manorialismo. Ito ay isang sistema ng katangian at pagpapahalaga na dapat taglayin ng isang knight. Kabilang dito ang katapangan, karangalan, pagiging matapang, katarungan at kahandaang tumulong sa mahihina. Chivalry. Isang sistema ng pamamalakad ng lupain na kung saan ang lupang pag-aari ng Panginoon ay ibabahagi sa vassal at bibigyan ng proteksyon at bilang kapalit, manunungkulan ang vassal ng tapat at pagsisilbihan ang kanyang hari. Feudalismo. Ito ay isang seremonya na kung saan ang isang hari ay pinagkakalooban ng simbolo sa pamumuno tulad ng isang singsing. Investiture. Knight, Manorialismo, Chivalry, Feudalismo, Investiture. Kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. Matapos ang mahabang panahon ng kaguluhang dulot ng digmaan, epidemya at pangkabuhayan, ay muling isinilang ang karunungan kung saan nagsimula ang maraming pagbabagong panlipunan, pampulitika at mga bagong kaisipang pinalaganap ng mga pilosopo at siyentista mula ikalabing apat hanggang ikalabing limang dantaon. Ang mga pagbabagong ito na naging hudyat ng isang bagong panahon na kinilala sa kasaysayan bilang Renaissance. Ang Renaissance ay mula sa salitang Pranses na nangangahulugang muling pagsilang o rebirth, muling pagkamulat, muling pagkabuhay at pagpapanibago o revival. Ito ay sumibol noong thirteen fifty hanggang fifteen fifty.
Ito ay umusbong sa Italya at kalaunan ay kumalat sa buong Europa. Sa panahong ito, muling pinanatili at pinanumbalik ang mga sinaunang kulturang klasikal ng Gresya at Roma na nakapagdulot ng sigla sa kaisipan ng Europa at nagbigay daan sa maraming pagbabago sa larangan ng sining, arkitektura at eskultura. Bakit kaya sa Italy sumibol ang Renaissance? Ang Italia ay may magandang lokasyon, kaya't nagkaroon ng pagkakataon ang mga lungsod nito na makipagkalakalan sa kanlurang Asya at Europa at makatanggap ng iba't ibang kaisipan. Ang Italia ang pinagmulan ng kadakilaan ng sinaunang Roma at mas may kaugnayan ang mga Italyano kaysa sa mga Romano o alinmang bansa sa Europa. Pagtataguyod ng mga maharlikang angkan sa mga taong may talento sa sining at masigasig sa pag-aaral. Ang mga unibersidad sa Italia ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kulturang klasikal at sa pagpapalaganap ng teknolohiya at pilosopiyang kaalaman ng kabihasnang Griego at Romano. Isa sa elemento ng Renaissance sa Italy ang kilusan na kung tawagin ay Humanismo. Ang humanismo ay isang sistemang pangkaisipan o aksyong may malasakit sa interes ng tao. Binigyang pansin ng humanism ang tao. Ang mga iskolar na nanguna sa pag-aaral sa klasikal na sibilisasyon ng Greece at Rome ay tinawag na humanist o humanista. Mula sa salitang Italian, ito ay nangangahulugan ng guro ng humanidades o humanities. Pili letra. Bakit umusbong ang Renaissance sa Europa? Pag-unlad ng produksyon at kalakal. Bakit sa Italia unang sumibol ang Renaissance? Dahil sa lokasyon. Alin sa sumusunod ang hindi katangian ng Renaissance? Paggalang at pagsunod sa kautusan ng simbahan. Anong kultura ang nais ibalik ang interes sa sinaunang Gresya at Roma sa panahong Renaissance? Klasikal. Alin sa sumusunod ang hindi dahilan ng paglaganap ng Renaissance sa labas ng Italia? Sa pamamagitan ng digmaan.
Mga ambag ng Renaissance sa iba't ibang larangan. Sa larangan ng panitikan, Francesco Petrarch, ang ama ng humanismo. Pinakamahalagang sinulat niya sa Italiano ang Songbook, isang koleksyon ng mga sonata ng pag-ibig sa pinakamamahal niyang si Laura. Giovanni Boccaccio, matalik na kaibigan ni Petrarch. Ang kanyang pinakamahusay na panitikang piyesa ay ang Decameron, isang tanyag na koleksyon na nagtataglay ng isandaang nakatatawang salaysay. William Shakespeare, ang makata ng mga makata. Ilan sa mga sinulat niya ang mga walang kamatayang dula gaya ng Julius Caesar, Romeo at Juliet, Hamlet, Antony at Cleopatra, at Scarlet. Desiderius Erasmus, prinsipe ng mga humanista. May akda ng In Praise of Folly, kung saan tinuligsa niya ang hindi mabuting gawa ng mga pari at mga karaniwang tao. Niccolo Machiavelli, may akda ng The Prince. Napapaloob sa aklat na ito ang dalawang prinsipyo. Ang layunin ay nagbibigay matuwid sa pamamaraan. Wasto ang nilikha ng lakas. Miguel de Cervantes. Isinulat niya ang nobelang Don Quixote de la Mancha, aklat na kumukutya at ginagawang katawa-tawa sa kasaysayan ang kabayanihan ng mga kabalyero noong medieval period. Tapat dapat. Makata ng mga makata. William Shakespeare. May akda ng The Prince. Niccolo Machiavelli, ama ng humanismo. Francesco Petrarch, prinsipe ng mga humanista. Desiderius Erasmus, may akda ng Decameron. Giovanni Boccaccio. Sa larangan ng sining at pagpipinta, tukuyin ang pangalan ng mga likhang sining. Mona Lisa, Sistine Madonna, The Last Supper, Pieta, Sistine Chapel.
Michelangelo Buonarroti. Una niyang obra maestro ang estatwa ni David. Sa paanyaya ni Papa Julius the Second, ipininta niya sa Sistine Chapel ng Katedral ng Batikano ang kwento sa banal na kasulatan tungkol sa pinagmulan ng sandaigdigan hanggang sa pagbaha. Ang Sistine Chapel ay nananatiling isa sa pinakahinahangaan sa buong mundo. Pinakamaganda at pinakabantog niyang likha ang La Pieta, estatwa ni Kristo pagkatapos ng kanyang krusipiksyon. Leonardo da Vinci. Ang hindi makalilimutang obra maestra niya ang Huling Hapunan o The Last Supper na nagpakita ng huling hapunan ni Kristo kasama ang kanyang labindalawang disipulo. Isa rin sa kanyang tanyag na pinta ang Mona Lisa. Rafael Santi. Ganap na pintor, perpektong pintor, pinakamahusay na pintor ng Renaissance. Kilala sa pagkakatugma at balanse o proporsyon ng kanyang mga likha. Ilan sa kanyang tanyag na gawa ang obra maestrang Sistine Madonna, Madonna and the Child at Alba Madonna. Sa larangan ng agham, Nicolaus Copernicus. Inilahad niya ang teoryang Copernican na kilala rin sa teoryang heliocentric. Ayon sa kanyang teorya, ang pag-ikot ng daigdig sa aksis nito kasabay ng ibang planeta, umiikot ito sa paligid ng araw. Pinasinungalingan ng teoryang ito ang tradisyonal na pag-iisip na ang mundo ang sentro ng sansinukob na matagal ding tinangkilik ng simbahan. Galileo Galilei. Malaki ang naitulong ng kanyang naimbentong teleskopyo upang mapatotohanan ang teoryang Copernican. Sir Isaac Newton, ang higante ng siyentipikong Renaissance. Sang-ayon sa kanyang batas ng universal gravitation, ang bawat planeta ay may kani-kaniyang lakas ng grabitasyon at siyang dahilan kung bakit nasa wastong lugar ang kanilang pag-inog. Ipinaliwanag niya na ang grabitasyong ito ang dahilan kung bakit bumabalik ang isang bagay na inihagis na.
Tapat dapat. Nagpinta ng Sistine Chapel, Michelangelo Buonarroti. Naglahad na ang araw ang sentro ng Sansinukob, Nicolaus Copernicus. Nakatuklas ng paggamit ng teleskopyo, Galileo Galilei. May akda ng Alba Madonna, Rafael Santi. May obra maestrang Mona Lisa, Leonardo da Vinci. Mga kababaihan sa Renaissance. Sa panahon ng Renaissance, iilang kababaihan lamang ang tinatanggap sa mga unibersidad o pinayagang magsanay ng kanilang propesyon sa Italy. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang upang makilala ang ilang kababaihan at ang kanilang ambag sa Renaissance. Isotta Nogarola ng Verona. May akda ng Dialogue on Adam and Eve at Oration on the Life of Saint Jerome. Nakakikitaan ng kanyang kahusayan sa pag-unawa sa mga isyung teolohikal. Laura Cereta ng Brescia. Bago mamatay sa edad na tatlumpu, ay isinulong ang isang makabuluhang pagtatanggol sa pag-aaral ng humanistiko para sa kababaihan. Sa pagsulat ng tula, nakilala sina Veronica Franco mula sa Venice at si Vittoria Colonna ng Rome. Sa larangan ng pagpinta ay naging bantog sina Sofonisba Anguissola mula sa Cremona na may likha ng self-portrait at si Artemisia Gentileschi na nagpinta ng Judith and Her Maidservant with the Head of Holofernes at Self-Portrait as the Allegory of Painting. Tapat dapat. Judith and Her Maidservant with the Head of Holofernes. Artemisia Gentileschi. Dialogue on Adam and Eve. Isotta Nogarola. Self-Portrait as the Allegory of Painting. Artemisia Gentileschi. Pag-aaral ng humanistiko para sa kababaihan. Laura Cereta. Self-Portrait. Sofonisba Anguissola.
Pagsulat ng sanaysay. Sumulat ng isang sanaysay na magpapaliwanag sa mahalagang ambag ng humanismo at mga humanista sa kasalukuyang panahon. Fast Talk. Nagpinta ng Sistine Chapel, Michelangelo Buonarroti. Sumulat ng Don Quixote de la Mancha, Miguel de Cervantes. Naglahad na ang araw ang sentro ng Sansinukob, Nicolaus Copernicus. Sumulat ng The Prince, Niccolo Machiavelli. May akda ng Romeo and Juliet, William Shakespeare. Nakatuklas ng paggamit ng teleskopyo, Galileo Galilei. Isinulat ni Thomas More, Utopia. May akda ng Alba Madonna, Rafael Santi. Kaisipang natuklasan ni Newton, batas ng Universal Gravitation. Tinaguriang prinsipe ng humanista, Desiderius Erasmus. Pinagtuunan ng pansin ng Renaissance ang kakayahan ng taong maabot ang pinakamataas na potensyal nito sa pamamagitan ng sariling pagsisikap at talento. Bakit mahalagang bigyan ng pagkakataon at buong suporta ang isang tao na maipakita ang kanyang potensyal? Sariling sikap at talento, susi sa tagumpay.